Pero laban lang ng laban, kaka ano naman kami, survive kahit papano.
Hi guys! Tara samahan niyo akong bisitahin at tikman yung mga merienda ni Nanay Nolita. At kahit nasunugan, binaha at pansamantalang sa tent lang nakatira, eh sobrang sipag pa rin sa edad na seventy-four years old. Napakamasayahin pa at masarap pang food kaya worth it dayuhin. Ito ang Maki Mini Chang na fifty years na nga raw nagluluto at nagtitinda ng mga pagkain dito. At sa edad na seventy-four years old, tignan niyo naman kung gaano kasipag pa rin si Nanay. Sobrang hands-on pa rin niya at napakamasayahin kahit ang daming problema dumadating.
Ay, ito anak, lugaw. Ito, bahay guya. Ito, mansanilya. Ito, puso. May dugo, ma'am.
Ah, okay po. Magkano po lugaw nyo, Nay?
Ito, anak, fifteen pesos ang walang laman.
Pag may laman po.
forty pesos. Ito, ma'am, maki. Ito, napakasarap na maki.
<laughs> Kaya excited ako matry, Nay.
Ah, opo.
Alam nyo ba guys, kamakailan nasunugan ng bahay si nanay. Kaya ngayon, pansamantalang sa tent lang sila nakatira. At hindi lang yun guys, dahil nung bumagyo, binaha rin sila ng mataas dito. Sobrang sunod-sunod lang daw talaga yung dumating na problema. Kaya ang tagal din daw nilang hindi nakapagtinda. Pero kapag nakausap nyo si nanay, mabibilib kayo dahil sobrang positive pa rin niya at napakamasayahin. Actually, matatouch ka rin sa kanya dahil lahat ng bumibili sa kanya, anak ang tawag niya. Kaya sa may mga spare time at kung malapit lang naman kayo sa area ni nanay, bisitahin at suportahan natin tong small business niya para mas mabilis siyang makabangon. Lalo na hanggang ngayon sa tent pa rin sila natutulog.
Thank you po.
Ito naman yung pandesal nila na nilalagyan ng giniling or corned beef tapos thirteen pesos lang.
Pero laban lang ng laban, kaka ano naman kami, nakakasurvive kahit papano. Halina po kayo mga katropa, tikman niyo ang aking maki na pinagmamalaki.
Ni Nanay.
Masarap na, mura pa.
Totoo. Thank you, Nay.
Thank you, thank you din.
Ito yung mga tent kung saan pansamantala silang nakatira. Imagine guys, binaha rin sila dyan. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa isa sa maliit na skinita ng Tondo para matry itong sobrang sikat na maki ni Nanay Chang or mas kilalang Nanay Lolita.
Ah, panipad. Bakit ka na naman umiiyak?
sixty pesos lang guys, ang daming sahog. Try muna natin bago natin lagyan ng anything.
Hindi ko alam. Hindi ko naman natanong.
Alam niyo yung lasa niya parang mami, yung sabaw, pero ginawang malapot lang yung sauce niya. Tapos syempre sanay tayo sa chicken mami eh. Pero ito, pork yung gamit. Tsaka malalaki yung cut. Sakto lang yung lasa niya. Kaya sabi ni nanay, pwedeng lagyan ng toyo or kalamansi.
Kami kalamansi. Teka lang.
Ilan po?
Mm. Ayun, mas nag-level up yung lasa niya. Kasi kanina, malasa na siya, pero plain lang yung dating niya. May ile-level up pa. Kaya nung nilagyan natin ng toyo kalamansi, mas sumarap pa.
Kuha ka na dyan ng ano.
Mm. Kaya kakabukas pa lang ni nanay, alas tres pa lang. Halos one-fourth na yung sauce niya. Mabilis agad maubos. Baka mag-level up pa ulit. Mm. Para sa mga mahihilig sa maanghang, magugustuhan nyo to. Actually, kanina masarap na siya. Sasarap pa kung may konting kick ng anghang. Ang galing ni nanay, sixty pesos lang to guys. Napakasulit. Sa akin, mabigat na to. So, kayang pang dalawang tao. Bigat eh. Dami oh, siksik. forty pesos lang. Haluin natin para kumalat yung lasa. Mm. <laughs> Nakakatuwa. Sobrang natutuwa ako para sa forty pesos. Ang sarap ng palabok ni nanay. Ang sarap. Mm. Kahit iskinita tong lugar ni nanay, worth it dayuhin. Sarap to. Mm. Saktong-sakto yung lasa. Walang labis, walang kulang. Ang galing ni nanay, na perfect. Tignan niyo yung lapot. At nagsuswimming sa gatas. thirty pesos lang guys. Ang galing ni nanay. Perfect na perfect yung pagkatimpla. Balanseng-balanse. Yung tamis niya hindi sobra, hindi ka mauumay. Kaya mong ubusin to. Type ko yung lasa. Kanya-kanya naman tayo ng preference eh, kung ano yung masarap sa atin, diba? So for me, ito masarap. Kuha niya yung lasa na gusto ko. Bagong luto, mainit-init pa. Mm.
Andiyan ba si J C? Andiyan si J C?
Ang init. Mm. Mas masarap. Perfect may suka. Pwedeng sabayan ng rice. Pwedeng ulam. Pandesal with corned beef or giniling. thirteen pesos lang. Team corned beef ka ba or team giniling? Comment down below. <laughs> Ako giniling ako.